Basahin po natin ang Roma chapter 3 verse 13 up to 23. Ang gawa ng bawat isa ay mahahayag sapagkat ang araw ang magsaysay, sapagkat sa pamamagitan ng apoy inihahayag, at ang apoy rin ang susubok sa gawa ng bawat isa kung ano yaon. Kung ang gawa ng sino man ay manatili, na kanyang itinayo sa ibabaw niyaon, siya ay tatanggap ng kagantihan. Kung ang gawa ng sinuman ay masunog, ay malulugi siya, ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas, gayon may tulad sa pamamagitan ng apoy. Hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Kung gibain ng sinuman ang templo ng Diyos, siya ay igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Sino may huwag magdaya sa kanyang sarili? Kung ang sinuman sa inyo ay nag-iisip na siya ay marunong sa kapanahonang ito, ay magpakamangmang siya upang siya ang maging marunong. Sapagkat ang karunungan ng sanlibutang ito ay kamangmangan sa Diyos, sapagkat nasusulat, hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang katusuhan. At muli, nalalaman ng Panginoon ang pangangatwiran ng marurunong na pawang walang kabuluhan. Kaya't huwag ipagmamapuri ninuman sa mga tao, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay sa inyo. Kahit si Pablo, kahit si Apolos, kahit si Cefas, kahit ang sanglibutan, kahit ang buhay, kahit ang kamatayan, kahit ang mga bagay ng kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, lahat ay sa inyo, at kayo'y kay Kristo, at si Kristo ay sa Diyos. Amen.